Uhuy, pagod. Sakit, masakit na yung ano ko mga ka-travel. Yun, nagmerienda muna tayo mga ka-travel. Yan oh. Yan, merienda natin. Yun, shout out nga pala sa lahat ng mga nandito sa Limaw, sa school site. Ayan oh, nakikita niyo yung mga bahay na yan. Yan oh. Bahay sa baba. Dito na kasi tayo sa pinakataas. Yan oh. Kita yung mga bundok mga travel ng Leyte. Yun. Tsaka geothermal, yung mga nag-uusok-usok na yan, yan nagsusupply ng kuryente. Yan. Okay, shout out sa Malati Motor Riders, lalo na kay ano, kay Rian, tsaka kay Mark Dumali. Uh, akala nila doon ako mag-ano sa Manila, papasok sana ako ng trabaho sa Green Cross. Uh, sa ano daw, ano, Bimapa, Puregold Bimapa. Kaso hindi naman tayo mano doon. Hanapin muna natin ang swerteng buhay natin dito sa Leyte kasi dito tayo naka-recover sa ating sakit na ano, pang yelo. Hanapin muna natin mga ka-travel. Babalik na lang tayo kung medyo alanganin yung ano natin dito. Yan. Sa ngayon, bibili tayo ng baboy. Apat, tagdalawa kami ng asawa ko. Yan. Para ano, may anuhin din tayo. Sarili nating ano, hayop na anuhin, alagaan. Ayun mga ka-travel, paki-like and share ang mga video na ginagawa natin, tsaka paki-subscribe na rin ako sa aking YouTube channel, R G Travel Vlog, para ano, pag hindi pa kayo updated sa mga video ginagawa ko, paki-click na rin ang notification bell para updated kayo mga panood ng mga video tungkol dito sa bukid. Yun o. Kita ng lahat ng ano ah, dito sa taas ah. You know, kita sa baba. Kaso dito di makita yung bahay nila manang may kawayan eh. Kita yung paaralan, yun oh, may flag nga nag-ano-ano. Baka doon sa kabila, doon banda doon. Doon pag nalinis na natin kita dyan mga bahay. Ayun, thank you and God bless. Kasi bababa na rin tayo, lumindol ng ano, nagulat ako. Bigla lang talagang talagang umano mga ka-travel. Yung umano, kumano no, oo. Lakas lindol, pero sandali lang. Yung bababa na tayo kasi dandahan lang. Tingnan mo pag dyan ka nadulas, doon ka pupulutin sa may ano, kawayan. You know. Puti kung maano ka, ma maano ka dyan sa mga saging, sa niyog. Yan. Thank you, God bless. Thank you, God bless.